Oh, good afternoon. Good afternoon, good afternoon. Good afternoon mga tolls and friends. Nandito ako ngayon no, sa sa aking junk shop. Ayun junk shop ko. Yan. Yan yung junk shop ko. Yan. Junk shop ko yan. Yung service ko. Andiyan, yung Pajero ko, Pajero. Yung Team X. Oh. So nandito ako para ayusin ko yung Pajero ko, flat tire eh. Yan, nakikita niyo ba yung kalsada na yan? Yan. Yan ay papunta sa labas, no? Sa Sitio Tarog, tapos sa highway na yan, pa, kalsada na yan, papuntang Banwa, Bayan. Ito naman yung ano, papasok doon. Papasok sa Binaliwan Minor. Yan. Papasok sa Binaliwan Minor yan. Tapos dito naman, yung papuntang Nagba. Yan. Diyan yung papuntang Nagba, oh. Yan. Papuntang Nagba. Barangay Nagba, Tigbauan. Yan. Medyo mataas yan eh. So, let's go na tayo sa aking junk shop, no? Mayroon, mayroon silang ano dito, yung papuntang Nagba. Mayroon silang, uh, anong tawag nito? Anong tawag niyan? Barangay Nagba. Welcome to Barangay Nagba. Yan. Yung kapitan nila, si Armando Tidula. Yan. Parente ko yan. So, punta tayo dito sa aking Pajero. Aayusin ko gawa ng flat tire. Yan yung Pajero ko. Nan. Ayusin natin flat tire eh. Pajero. Aayos ako. Gawa ng flat tire. Mag-aayos na naman tayo ng aking Pajero. Gawa nga ito ay flat tire. Flat tire na naman ang aking Pajero. Kaya ayusin na naman ang gulong. Mag-aayos na naman tayo nito. Yan.
Ayos-ayos lang. Para mapakinabangan naman ay uh, magagamit na naman natin. Bukas, magdi-deliver tayo. So, lagyan ng tape. Yung dadaanan ng interior. Yan. Dadaanan ng interior, lagyan natin tape. Para di magasgasan ang interior. Para di magasgasan ang interior. Yan. Yan. Uy, anong nangyari dito? Teka, mali, mali. Nagkamali. Nagkamali siya, nagkamali. Yan. So dito. Yan. Nagkamali pa. Yan. Sasapinan yan. Sasapinan ang interior. Yan. Ah! Sapinan natin yan para hindi magasgasan ang interior. Tapos sa kabila naman. Yan. Sa kabila pa. Ikot yan, ikot. Ikot yan, ikot. Hanggang sa maubos yan. Maubos go ate, ubos gito eh. Yan, ubos na. So, ibabalik na natin, no? Ibabalik natin yan.
Yan. Yan, ibabalik natin. Are! Ah! Balik, balik. Up. Ah. Yan. Yeah. Babalik natin yung kanyang gulong. Yan. Para malagyan ng interior. Ah. Yan. Ayos na. Yan. So, ilalagay na natin ang interior. Butasan na natin to. Wala pang butas. Yung daanan ng interior. Butasan natin yan. Para ang interior makapasok. Yeah. Ah. Ah.
Na. Hirap, no? Ah, sakit pa naman pa ako ang kamay ko. Masakit. Masakit ang kamay ko. Oh, masakit masakiton ang aking kamay. Yeah. Mm. Ah. Tigas. Matigasin. Ang guma. Ang guma ay matigasin. Matigas, no? Yan. So hanggang dito na lang aking video mga tolls and friends, no? Patuloy na ako sa paggawa sa aking Pajero. Pero ang aking video hanggang dito na lang. Kakabit ako ng interior. Maraming salamat sa aking uh, viewers, subscribers, tolls and friends. I salute you all. God bless.